Sa public school, bukod sa floor wax, nag-aambagan ng mga estudyante para bumili ng blank.
Pencil.
On a scale of 1 to 10, gaano ka kabilis maligo?
4.
Trabahong prone sa disgrasya o aksidente.
Construction worker.
Sport kung saan gumagamit ng maraming bola.
Basketball.
Kapag gagawa raw ng password, iwasan mong gamitin ang ano.
Pangalan.
Let's go, Karen. Tignan natin kung ilan na nakuha mo sa public school, nag-aambagan ng estudyante para bumili ng pencil. Ang sabi ng survey? Wala. Bakit? Scale of 1 to 10, gaano ka kabilis maligo? Ng 4, sabi. Survey? Uy! Trabahong prone sa disgrasya, construction worker. Survey says? Nice one, nice one, nice one. Sport kung saan gumagamit ng maraming bola. Basketball. Ang sabi ng survey dyan ay, meron. Meron. Kapag gagawa raw ng password, iwasan gamitin ang pangalan mo. Survey says, meron. 66. Not bad, not bad. Now, let's welcome back Scarlett. Ma'am? Hello po, hello po. Okay, so si Karen ay nakakuha ng 66 points. Ibig sabihin, 134 to go. You can do this. At this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Karen. Give me 25 seconds on the clock. Here we go. Sa public school, bukod sa floor wax, nag-aambagan ang mga estudyante para bumili ng blank. Go.
Chalk.
On a scale of 1 to 10, gaano ka kabilis maligo?
8.
Trabahong prone sa disgrasya o aksidente.
Construction.
Bukod doon.
Piloto.
Sport kung saan gumagamit ng maraming bola.
Billiards.
Kapag gagawa raw ng password, iwasan gamitin ang iyong Let's go, Scarlett.
Birthday.
Eto, pag gagawa ka raw ng password, iwasan gamitin ang birthday. Ang sabi ng survey ay, top answer. Sport kung saan gumagamit ng maraming bola. Sabi mo, billiards. Siyempre, ang sabi ng survey, top answer. 50 to go. Trabahong prone sa disgrasya o aksidente. Ang sabi mo, piloto. Ang sabi ng survey. Meron. Construction ng top. On a scale of 1 to 10, gaano ka kabilis maligo? Sabi mo, 8. Ang sabi ng survey, hop! Pangatlong top answer yan. Pangatlo. 21 to go. Bukod sa floor wax sa public school, nag-aabangan ng estudyante para bumili ng chalk. Ang sabi ng survey sa chalk ay, let's go, let's go! Let's do it! Oh, sayang! Ang top answer ay walis. Walis. But you did very, very well. 183 points. The Vocal Vibe, mag-uuwi po kayo ng 100,000 pesos.